Kamu bang mga SFD? day kon makabati mo tinuod nga minsay diya sa balaan kasulatan nganong mga suko man mo ay kasagaran ma bati na ko sa ano mga post sa social media kamong mga SFD, nga suko mo basta masaway mo anang inyong binuhatan Ingno ninyo nga gilabtan mo. Wa man mo hilabti. Ang banal na kasulatan nag tudlo nato nga badlungon ang atong mga hiwi nga binuhatan. Kay di maayo nga magpadayon ni. Kaya Kay asa man padong ang tawo nga uh, padayon nagbuhat og dili maayo sa tubangan sa Dios. Padulong siya sa impyerno. Padulong siya sa pagkalaglag kaya yung ibang mga reliyon nga inyong nabati nga nabati ninyo nga murag nakababag sa inyong tainga inyong duanggan na nasaway mo sa inyong isip gisaway mo sa inyong mga kinaya katulad sa pagsimbag mga Diyos Dios di man na mayo kay mabasa man sa Bible nga di na mayo di gusto ang ginawa na kay abuguhan ang atong ginoo ang atong buhi nga Diyos abughuan di siya gusto magtanaw sa ihang katawhan nga nagpadayon og simba manguros nga sa sa mga rebulto magluhod kay siya lang ang buhi nga Diyos wailain nga atong simbahon maklaro kayo mabasa diya sa Exodo 20. Ngano nga man masod sa inyong una-una? Yeah, mga suko mo kay gilabtan mo. Concern lang ang mga ibang mga reliyon nga inyong nadunggan nga sa inyong pagpamati na nasaway mo kay nahadlok nga paninglan sa inyong mga dugo kasi nag-ingon ang ginoo paninglon ang mga dugo sa mga katauhan kun dili mo maminsahian sa insakto nga paggawi nga Kristohanon kaya ah uh, pasinsya na lang kayo mga kaibigan mga si FD si, kinsang nakabati ang akong istorya tinuod ni kung sa inyong pagpaminaw yung ibang hindi nakaintindi sa bisaya totoo yan na hindi maganda sa atin mga uh, katauhan sa Diyos kung may ilata ng katauhan ta sa Diyos kung nakailatas sa Panginoon sa Ezekiel 20-20 kung nakailata sa Diyos ang Diyos din nakaila nato pinagi sa pagtuman na to, labi na sa adlaw yung papahulay wag hapon mo tuman ini mga sipdi kaya kung giisip ninyong uh, gihilabtan mo sa inyong pag uh, tuman na inyohang tuluman nun di habi ako gikan sa katoliko mao kong himbalhin og ibang reliyon dahil nakita na ako nga di man tinuod ning akong gituman sukwahi man sa gitudlo diri sa Biblia kung magpadayon tagtuman ini asa man ta padulong isugba man ta sa impierno isikil bainti-bainti. di makaila ang ginoon to kung kita wata mo tuman sa iyang tulumanon halimbawa as pag uh, at uh, tuman sa pagsimba kada adlaw igpapahulay kaniya mao itimaan nato ngadto sa Dios daghan kaayo mga siyempre ma makita at na na sudong nako sa diha pa ko sa katoliko ako katoling katulikong dako ko sa una kay mukuha kong tubig dito sa tiilan sa ribulto akong ihilamos ang ipanguros nakadaku ang kasayupa di ay nga diha nakabasa ko sa Exodo 20:20 o sa Exodo 20 versikulo o sa Basta na diha ah. Basaha lang diha ah ninyo. Nga sip Sugda lang ninyo sa uno. Basta naadiha diha mga pahimang no sa ginoon para di masayop diha niya. Kaya kung ato pang isa isahon nga de, di di na Madugay na ta diha kung atong kamunalay basa sa Iksodo 20. Klaro diha kayo mga Dios, dios. Tsaka ang adlaw yung papahulay. Mabasa nato diha nga nung gikuhaan man ninyo nga sa Santiago dos Gis mga CFD si o mga kaibigan klaro kaayo diha ang si Bisan Kinsa ang nagtuman sa katibukan sa kasuguan nakalabag lang siya so, sa kabahin kasuguan ha naghisgot ni kasuguan nahimo siyang Manila Paso nini unya asa man pa yung mga nilapasun sa sugo yung lumalabag sa kautusan saan man mapunta sa impirno pa rin sa linaw ng apoy lawa ng apoy piligro mga kaibigan wa mo sa ah. nga pagdaot wa mo daot ini isod sa inyong o nga gi tudloan lang mo sa insakto kay kung dili insakto ni nga mo hanggi sunod di ko magtudlo di ko mo paimang ini kaya kay ako dakong katuliko ko sa una pero nauwawan ko sa diya nga na nabasa na ko ang katibukan sa balaang kasulatan o oh, hindi man ko nakaloko pagbasa narinig ko sa mga mensahe labi na sa mga banggiitan nga magbabasa sa Bible, sa Biblia. Nauwawan ko sa akong binahatan sa una, sa, sa katoliko pa ako. Kaya, kita mga sipde, ayaw isipan ninyong uh, gidaot mo. Gibadlong lang ta. Atong hiwi ng mga binuhatan. Sumala diha sa Bible, nga atong mabasa. Uh, Gibadlong ta, gitudluan unsa ang atong buhaton nga mga kristohanon ngalan lang nato ang kristohanon pero ang atong mga buhat binuhatan di man insakto sa tubangan sa si Ginoo ay isog kayo. ihawin tayo sa apoy Piligro, mga kaibigan kaya paminaon nato ang panginoon paminaon nato ang ihang mga salita ang yung mga pulong niya kay mao ni ang importante nato tang iyang mga katauhan nga sundin natin ang iyang mga utos tsaka di lang dyan, mga kapatid kasi bukod sa sampung utos may nakahiwalay pa dyan na ano ibang mga utos nga paimangno sa atin limbawa mga pagkain di nato sudlan og mga marumi yung atong lawas dahil templo tayo sa Dios kung ila tayo nga iyang katauhan ang ginoo musud sa atong lawas o atong hugaw-hugawan ni atong lawas di ang ginoo musud nato na to. kaya yung yung kasagaran sa mga tao nga nagkinabuhi na kumakamu hikap ug mahugaw mukha, mga mahugaw mo inom inya, mo sigarilyo ang ginoo layo nato lalo nag-alam nato na kay mali ni niya ato yung gi supak ang ginoo atong gi kinabuhian kuyaw kaayo mga CFD Fd kung nakabati man mo kung nakadungog man mo sa akong gi gi buot pasabot wa mo dauta ipahimangnoan lang mo ini tungod kay piligro kayo kung di mo maminaw di mo din sundon ang banal na kasulatan kay maulang ni ang gibilin sa ginoo na o usa siya mga dito sa langit ang iyang salita ang gibilin sa mga katawhan dahil ang atong ginoong Isos tua sa langit nagandam na to o puloyanan dako ba to kayo mga kaibigan yung giandam sa ginoo dito nga puloyanan unya kung gamay ang iyang madadito sa langit sayang kayo ang luna sa mga tao nga nagpadayon og sopa karon mayo ta nga makapunta maka adto tayo didto kapuyo tayo makapuyo ta sa ihang andam nga mga dapit kun ang ngalan ra nga Kristohano nang atong gi palig-on sa atong kaugalingon wa ta magsunod sa iyang mga binuhatan mga idol mga kaibigan arkan sigud Huwag yun tayo mapala sa iyang gingharian. Hindi yun tayo maka to. Kay bisan lang atong, kat, atong lawas. Para yun tayo paghugaw-hugaw ini. eh. Pagkaon o mga mahugaw. Pag-inom. Pag-sigarilyo. Hindi yun tayo maka sa gingharian sa Diyos. Piligro kayo. Ngayon soon. Basaha lang ninyo sa Isaiah sa Isintay sa versikulo 17 basahin ninyo dyan mga versikulo sa Isaiah Isaiah sa Isintay sa dunganon paglaglag mga katauhan nga nagapadayon og sa mga mahugaw labi na ang mga baboy nga lami ra ba kaayo na nya maayo ang pangwartaan na, ang baboy nya padayon tayo nagpakabuhi diya Piligro kayo yung sa si ginoo nga nagpadayon ta na ay isugbag yun sa kayo mga kaigsunan mga kapatid o higala kay tanan din hiratsada ang giingnan gipasidanan nga piligro yun ta inig -abot sa paghukom sa ginoo kung kita nagpadayon ta labinas pagbuhat og dili maayo sa tubangan sa ginoo Dagan kayong salamat mga kapatid, mga idol, mga kaibigan o lalo na sa mga sipd nga gihog nila o uh, mali yung mga mensahe nga insakto sa tubangan sa social media sa dinhi hey, mga po sa Facebook kasagaran na akong nakita good labi nagmugbukas kog Facebook makita na ako nga nangasuko sila nga, sa YouTube bukas ako sa YouTube ni YouTube na agihapon mga sila nga nakabati sila sa insakto nga mga mensahe insakto nga mensahe ato nang tipigan mga igsuon ato nang e, i di nato pasagdahan di nato palabyon kay mauna ang gusto sa atong gino'o. Ang kantong mga mali, ang kantong di maayo, ato nang ipanlabay, ato nang salikway. Pariyasan ang pagsimbag ng Diyos. Diyos, di yun na maayo. Ang adlo'y papahulay. Ayaw nato kalimti. Ang adlo'y papahulay. Maunay atong timaan ng mga Kristuhanon. Hatubangan sa gino'o. Kaya di makaila ang gino'o nato. Kunwa ang adlo'y papahulay. Bisan pag suwayan ninyo pagbasa. unsaon ninyo pagsabot na. Aklaro anak kayo. Eh, sa Isikil 20-20 o sa Isikil 20 klaro na nga babasa dia ah kaya e, ah, daghan kayong salamat sa nakabati ini nga ako nga gamay ng mensahe eh. labi na sa mga si nga ikasuko gyud niya maayo ang nabati nila pero di na di na pag ah, kaminos nila di na pag uh, panghilabot dili ang mensahe lang nga insakto ilang nabati una na itinood. salamat o uh, salamat sa inyong pag uh, paminaw panood ni medyo nga agamay na kung gihimok salamat ingat